Guys, good morning. Dito tayo guys sa ano, trabaho namin guys. Nakita po akong ano, sisiw. Inakay. Kawawa naman. In iniwan niya. Na, hindi ko alam kung naligaw to. Yan.
Ay, yung ibon dyan.
Ayun oh. Kawawa nga oh. Ayan, diba guys?
Kainin ng pusa yan. Pusa yan.
Hindi, bumaba siya rito eh. Ayan, lumipad na guys. Oh. Oh, tatay, di nga.
Patay, patay, mamamatay yun.
Di nga kayang lumipad. Paano ba to?
Patay, mamamatay yan.
Bumaba nga siya eh. Wala na to guys, kawawa. Baka kainin ng pusa to. Dito ka lang sa taas. Yan. Diyan ka lang. Yan guys. Binaba ko baka kainin ng pusa. Oh. Ay, kawawa naman guys. Ang ibon. Okay guys. Yan. Oh, natakot nga siya oh. Yun, lumipad guys. Nalaglag na guys. Okay guys, bye bye. Kawawa. Iniwan ng nanay.